Bebeloves! For today's kaartihan is tara, ituloy natin ang birthday. Eto na nga ang araw ng birthday ng Kalato-Lato team ko. Kaya naman maaga pa lang ay pumunta na nga ako dito sa tambayan para kumain. Kaloka, di ba? Ng karanon. Wala pa nga ako nauumpisahan gawin, mga Bebeloves, pero kumain na nga ako. Aba, eh, talagang ganyan ang mga Lato-Lato team sa akin. Talagang hindi nila ako ginugutom. Kumakain pa nga lang ako, mga Bebeloves, ay meron pang pa-take out sa akin. Akalain mo yarn? Iuwi ko na nga lang din to para nga makakain din yung bebe ko. Busy na nga ang lahat nung araw na to, mga Bebeloves, kasi ngayon nga ang birthday. Pero nung mga oras nga na to, mga Bebeloves, ay wala naman talaga yung may birthday dahil marami din siyang agenda sa buhay niya. Kanya-kanyang gawain na nga lang to mga Lato-Lato, mga Bebeloves, kaya naman sobrang pasalamat talaga namin dahil nandyan sila. At dito nga ay magluluto sila ng pugo, mga Bebeloves. At nagluto na rin sila ng isda, mga Bebeloves, para nga kapag may dumating mamaya ay meron na rin silang mailapag. At dito naman ay gumawa rin ng kutsinta tong kumare ko, mga Bebeloves. Ay sus, eh talaga namang hindi mawawala sa handaan namin to dahil paborito nga ng Lato-Lato to. Makukumpleto na naman nga ang Lato-Lato ngayong araw na to, mga Bebeloves, kasi nga may handaan. Balo yu naman, mga tako la ding Lato-Lato o law mu ini. Hindi ko na nga pagtatakpan ang mga Lato-Lato, mga Bebeloves, dahil dito pa lang ay talaga namang bukong-buko na kami. Diyos ko, ne, atin yang nasi. Habang nagpiprito nga sila dito ng pugo at isda, mga Bebeloves, ay nakapagluto na rin ng kaldereta at asado ang kumare ko. At dahil tapos na rin ako kumain, mga Bebeloves, ay syempre iuuwi ko yung tira ko para nga makakain yung Bebeloves ko. O, san ka pa? Natulog nga ako pag-uwi, mga Bebeloves, at nagulat ako nung tignan ko yung oras ay alas 2 na. Akalingwan ko, atin palang birthday. Diyos ko, ne, mandalas na ako keni. Pota, magisanan kung ulam. Pagdating ko nga ay talaga namang naubusan na ang Bebeloves nyo ng ulam, mga Bebeloves, at kaldereta na nga lang ang naiwan. Yapin na ini nga amanuan ko kekayu. Kaya pin ali ku bisang matudtud. Ganun pa man ay buti na lang nakakain pa nga ang Bebeloves ninyo at may natira pa, habang sila naman ay nagiinuman at nag-umpisa na talaga. Medyo lasing na nga yung ibang Bebeloves natin dito, kaya naman kanta-kanta na lang sila. At buti na lang din, mga Bebeloves, pagdating ko nga ay sinabayan din ako ng mga kalato-lato kong kumain. Magdamali la pa keni. Makananu, penayan da ku kanung datang, baya keng sabe-sabe mangan. Kabira-bira mengan ku, ali ku menagkat. Napakasarap naman nga talaga ng mga pagkain nung araw na to, mga Bebeloves, kaya naman talagang masusolve ang bulati sa tiyan mo. At pagkatapos ko naman kumain, mga Bebeloves, ay pinuntahan ko nga tong mga kalato-lato ko. Diyos ko, super busy la. Abay talaga ng mga lidialak kwan ding sugal, naksyuta kayo. Isa ngang libangan talaga ng mga lato-lato ang tong-its, mga Bebeloves, at kwaho. Kaya naman ding bisang sugal ken, ba e, pantunan nyo yung lato-lato, ikami nang bahala kekayu. Minomodel nga dito yung alak na binigay sa amin, mga Bebeloves, siya 7,000 ya kanu nang kamal.
Ay, tao ka! Iba na!
Ibang-iba ka na nga, wala na bang halaga?
Rugu ne, ali la pa naman malasing, makanyan na la. Makananu pa kaya pota makainom na la deni? Inumpisahan ko na nga dito ang pag-inom, mga Bebeloves, at talaga naman ako ang unang titikim. Abay, syempre, kailangan natin husgahan kung masarap ba to o hindi. Manyaman ku pa timan keni, mga Bebeloves, dahil di ko pa nga natitikman tong alak. Ay, dana, o makanita ya lasa. Mapakla yang ali mu balu nung nanu ya. Ay, dana, ay manyaman. O, namu, e, bebe ko, manyaman. At dito nga ay nagawa pa nga mag-cheers ng mga lato-lato, naksyuta. Ala na la mu rugu nga karapat. Oy, makananu, ala no man aliwang inuman nung aliwa ini. Agawa de pa talagang mag-cheers, ne. Pibabatan da na ya rugu ining 7,000 ngeni. O makananu, ala no makasimpera ya. Hindi nga masarap tong alak para sa amin, mga Bebeloves, eh paano naman, hindi naman kasi kami sanay sa mamahalin. Kaya naman kahit mapakla yung lasa, ay talaga namang pinush namin yarn. Agawa me pa waring mag-arte-arte, no, ala naman pera. Kailangan nga lahat kami ay matikman tong binigay nilang alak sa amin. Kaya naman ni isa sa mga lato-lato ay talagang walang ligtas. Ay, rugu ne, magsisi na kanini, Madam Magdalena. O taloban-loban ko yung makanini, anan na kanyan. Pero ibang klase talaga ang mga lato-lato, mga Bebeloves, eh paano naman ang pulutan nila, prutas? Ay, shit. Aliwa kayo talaga. Dati nga ay talaga namang galit na galit ako sa tuwing nakikipag-inuman nga yung bebe ko. O makananu, pane na yang miminum. Ngayon ko nga napagtanto at nasubukan na masaya naman pala makipag-inuman. Kaya naman pala pakipatayan na aku pa, potang ali ke papayagan miminum. At eto nga ang kalato-lato namin na may birthday ngayon. Happy, happy, happy birthday to you, ganon. At dahil nag-iinit na nga ang katawang lupa namin, mga Bebeloves, ay nag-decide na nga kami na lumabas na. Diyos ko, itang alak, mapali ya king katawan. At lumipat na naman nga kami ng pwesto dito, mga Bebeloves, eh paano naman itong mga kasama namin, gusto daw nilang kumanta. Awitanan naman po, Diyos ko, atin no na naman pa-cheers-cheers ding lato-lato. At syempre, hindi mawawala dito ang the best part ng handaan. Walang iba kundi sayawan. Aw, ini na la po, balamu lati lang binudburan ng asin. Iyo, atay kayu tuknang. Diyos ko, ne, ot may pananu la. Ay kapa, kayabe ku pala karin, naksyuta. <laughs> Aba, eh, napakasaya naman talaga ng bonding, mga Bebeloves, lalo na nga kung ganito.
Pare kita ka! Pare kita!
O, di ba, nukarin ka pa, balabera la. <laughs> Pero walang halong biro, mga Bebeloves, pero napakasaya talaga ng ganitong bonding. Yung lahat ay masaya at walang KJ. Abay, talaga namang masasabik kang ulit-ulitin nga yung mga ganitong moment. Yun lang. Salamat sa panonood. Bye!